Oo.
Walang take two to.
Paputulig niya na.
Nangunguha ng papaya si Boy Mangha. Ayan o, gigil na gigil pa.
Oh, yun, isa. Oh.
Isa.
Galing ko, no?
Hindi itlog.
Yo, what's up mga ka-isla? Isang magandang araw sa inyong lahat mga ka-isla. Kamusta kayong lahat?
Araw.
Yan o, kasalukuyan kaming... Ay, bad <laughs> Yan, kasalukuyan kami nagpapakuha ng class picture namin.
Araw. Araw.
Ayan. <laughs> Itong aming, itong aming principal.
Post na, post na, post na.
<laughs> So yun mga kaisla, ngayong araw ay dito kami manananghalian sa aming bakuran, no? At ang aming kakainin ngayong araw ay ano? Sili, sili.
Tinola.
Tinolang manok.
Tinolang!
Tinola.
Yan. Native na manok, no?
Tinolang sili.
Tinolang native. So yan mga kaisla, ngayong araw kasama ko si Boy Mangha. Ayun, oh. Mukhang nagpapaalam sa syota. Boy Kulot.
Hello po.
Yan, Barber's Cut. <laughs> Si Binibining Marikit. Yan, nagpapapungay-pungay pa ng mata. Tapos si Binibining Ngirit. Yan, laging nakangirit. Tsaka si Miss Angel. Ayun si Miss Angel, ang aming anghel. Ay, yun pa nga pala. Tsaka syempre si Pauli.
Ito pa, ito pa yung dalawa.
Hi.
Hi!
Say hi kay Mami Pao. Mami Pauline, si Lola. Tsaka si Ate Yana. So yun mga kaisla, abangan ninyo yung aming lulutuing tinolang manok. Ito na, in three, two, one!
Yeah, ti ti mo. What, what, what?
Ay, umipot!
Yan.
Huwag ko sa akin.
Minarder, daming kamay ah.
Uy, gagawin na ano yung ipot.
Ayun, ostrich.
Pupusag yan eh.
Sumirit naman yung ipot mo sa bubok.
Yeah, dark blood. Dark blood. Dark red.
Huwag kang sisira.
Hana, yung tae ah. Puno ka ba niyan, ma'am?
Sirit!
Kuya Brian! Yeah!
Eh, kaya naman pala, pinipiga mo na naman dyan.
Sorry.
Kaya pala sumirit yung tayo dito.
Sorry. Tiniga na naman tayo. Naiinis kasi ako.
Tutumalsik sa, sa damit ni Hil. Buti nga nakailag yung kamay.
Kids lang yan. Wala na.
Buhay pa yan. Patay mo na, Angel.
Pupo, pupusag pa yan.
Pag yan pupusag, tatakbo pa yan dyan.
Dilat.
Hirap na hirap ka. <laughs> Pakpak lang yung hawak mo. Hirap na hirap ka pa. <laughs>
Nakakaano eh.
Yung nag-drum set pala ko din, oh. Ah, di ba yan? Nabuhay.
Yan mga kaisla. Salukuyang nangunguha ng papaya si Boy Mangha. <laughs> Ayan o, gigil na gigil pa.
Oo. Oh, yun, isa. Oh.
Isa.
Ilan ba?
Ha? Dalawa.
Ilan pa?
Sige pa. Ano yan eh? Papaya sinahugan ng ano, ng manok.
Luto yata malakas na naman kumain to ah.
Sige pa.
Ako, hindi mga ata isa. Galing ko no.
Wow.
Ang lubong mo ako eh.
Yan, what's up mga kaisla? Habang ang lahat ay busy. Yan. Yung dalawa yun, naghihintay lang ng pagkain, no? Kakapal ng mukha. <laughs> Eh, pag ganyan pa ng muscle, kamote. <laughs>
Sino nag-apoy?
Proud na proud sa pagkaapoy.
Kumuha ko pala eh.
<laughs>
Hindi na itlog. Nagbibilang na naman.
Hindi. Sasakay. Laki naman ng pot na yun.
Habang nagluluto si Binibining Marikit, <laughs> nag-aabang naman yung mga ano. Ayan, yung feeding.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Ano, nag-aabang kayo ha?
Tago sila eh.
May pili na mga guys na kung anong part yung kanila. Ah, nakita mo na ba yung malaki?
Ah, akin yun ah. Ah, yung malaki ah.
Ito, feeling ko ito yun.
Hindi yan.
Kahit dalawang gayat lang. Kamusta naman Binibining Marikit? Sarapan mo ha?
Ah, ako pala yun.
Oh, laway. Punasan mo. Laway na laway ka na. <laughs>
Tagal-tagalan mo pa, Hana, para ano. Uy.
Siyempre, di pa yung malambot.
Yan no, malapit nang maluto. Nilalagay niya na yung blood. Ang dugo ng manok, no?
Tun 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 tun. Akin din! Taran tan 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 tan. Taran tan tan. Taran tan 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 tan. Bless niyo po po sila pang nadalangin ko Lord na mabusog po kami sa salita. Ito po ang aming panalangin sa Pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Amen.
Parang mga walang dulo yung prayer mo.
<laughs> Nabibitin. Let's eat!
Oh, parang walang...
Kain tayo mga kaisla!
Ano kaya dyan?
Kain!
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 Gutom na gutom na mga kaisla! Ayun na po si Timmy. Oh.
Ito na nga sinasabi ko.
Sabi ko sa'yo eh.
Bakit?
Kasi nga huwag yung sabawan ng pagkarami-rami.
Oo nga.
Gutom kasi ako.
Kamuti ba hinahanap doon sa dugo?
Yan mga kaisla.
Hinahanap ko dun.
Ay, wala palang laman. Sorry.
Hmm, sarap ng papaya oh.
Huwag mong gawing kanin ang ating ulam.
Papaya lang, Bet. Hindi busog pa kayo.
Yung kaisla oh.
Oh, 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 oh. Oh, kaya palit tayo, palit tayo.
Ba't natulo?
Hmm, sarap.
Ayan.
Dami kasi tayo si Kuya Brian.
Ito talaga.
Ano ba yan?
Kamote.
Ito yung
Ay, natulo na. Aray ko po. Away.
Awit sa gandang kainan.
Sayang sabaw.
Natagin.
Ikaw dyan.
Ano daw si Yana ng bituka? Hmm, sarap. Kamukha
Pogi.
Sarap. Magpapalo. Pogi. So yun mga kaisla, maraming maraming salamat sa inyong panonood. No? Kung nag-enjoy kayo sa video ito, i-click nyo na yung subscribe button sa ibaba. Pindutin nyo na din ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa naming mga video. Maraming maraming salamat mga kaisla. God bless and bye-bye!
Bye-bye! Bye guys! Yes. Plus daily.